Hello, magandang gabi mga Kakampink, mga kabunyog. Magandang gabi Pilipinas. Kailan nga? <laughs> Uh, namiss ko mag-live uh, kasi sira yung camera ng yung camera ng cellphone ko. Itong ginagamit ko na cellphone ngayon sa anak ko to, kumbaga yung cellphone ko na ginagamit, ginagamit. Eh, yung ginagamit ng anak ko para maglaro ng email. Teka lang, teka lang. Uh, ngayon, uh, isang magandang balita na si Bato may warrant na uh, galing sa I C C. Ito ay kinumpirma ng lahat ng halos ng mainstream media. Eh siyempre sa mga D D S, hindi alam kung sila ay manual o hindi kasi alam naman natin na, ano, na yung mga D D S, sila ay galit sa katotohanan. Uh, sana tuloy-tuloy na ito kasi ganyan nga, hanggat walang hanggat hindi nahuli si Bato at yung iba pa mga sangkot ng E J K na yan, hanggat hindi nahuli mga yan, wala, patuloy magyayabang, magpatuloy pang-aabuso at pagyayabang ng mga yan. No, di ba? Kasi dinadaan tayo sa mga pakyut-kyut, kayabangan, uh, kung ano-ano, no? Si Bunggok, dahil sa mga issue niya sa kuan sa sa mga binato ni Trillanes, kung ano-ano mga gimmick na ginagawa niya, naglilibre ng fishball, ng quick quick, ng lugaw, na ang lugaw dati kinainisan nila noon kasi linilugaw daw, pero ngayon sila rin mismo gumagawa. Ay, good evening Ate Wilma. Good evening, good, good evening Kabunyog Ate Wilma. Ah, uh, ganyan nga kung ano mga paikik yung ginagawa nila. Siguro naman, uh, naalala niyo yung mga kayabangan ni Bato na, di ba sabi niya, bring it on Mister Trillanes. Kung gusto, kung puro lang asisi daw, kung gusto niya ay aresto siya, mismo si Trillanes magpupusas. Eh, kaso, maaaring hindi si Trillanes magpupusas sa kanya. Sana naman inaasahan natin na babalik si General Torre para ipusas si Bato. At sana nga, kung mas maganda kung kasama na si Bungkok eh, no? Hanggat hindi na kung mga to, ito na hindi na huli itong mga to, lalong aabuso itong mga Duterte's Bloc. Isa na din si Marcovita, halos lahat naman yan, di ba? O dito nga patunayan ni Robin kung gaano siya ka tapat sa amo niya na sabi niya, sabi niya dati, kapag hulihin daw niya si hulihin daw si Tatay Digong nyo niya ng I C C, eh arestuhin na rin siya. Eh mas maganda kung arestuhin siya. Pero patunayan niya yung kayabangan niya. Oh, ito naman ngayon, mga nakaraang taon lang na kuwan daw na kapag daw si Bato arestuhin, kasama niya si arestuhin. Eh, mas maganda kung arestuhin din. Eh, wala naman siyang silbi dito sa Pilipinas eh. Tsaka, ito, ito, maganda, maganda ito. Hindi natin alam ang masakit dito kasi ang I C C, kuha niya na bulagaan niya, no? Hindi man sabihin niya kung kailan sila arestuhin. Basta sabi, ang, ang sabi, may warrant lang. Yan ang pinakamahirap sa lahat, yung arestuhin ka na hindi mo nalalaman na may warrant ka na pala. Ngayon, wala pang imik si Bato. Ang resulta pa lang yung abogado niyang, abogado rin ni Quiboloy, si Torreon, yung isa ring, kumbaga parang si Kaufman din. Mga kalibil nila Tupakio, nila Panelo, Harry Roque, ito, ito, ito yung si Torreon. Kumbaga ito yung kuan, mga kalibil ng mga to. Tsaka sa pangalawang topic, ano, mm, ganyan nga na sunod-sunod yung kalamidad na nangyari. Gaya ngayon na itong kuan ito, na Lunes na ito, maglandfall yung bagyo. Na nataon din sa rally ng mga iglesia ni Manalo at ni Marco Vita. Eh, sabi nila noon na kahit ano mangyari, magrally daw sila para sa kapayapaan. Eh, wala namang kapayapaan, eh, wala namang gulo eh. Magrally daw sila. Pero hindi mo yung kapayapaan yan eh. Eh sa kanila, yung gusto lang nila, pababain si Marcos Junior para si Sarang ipalit. Kumbaga mangyari nito, gaguhan eh. Sila bumoto kay Marcos Junior Sila rin ang gustong paalisin para ipalit si Sara. Ano yan? Lokohan? Eh kahit man ako kay Marcos, hindi mo pwede, hindi mo, hindi mo ako sangayon sa ganun din eh. O ganyan, yung mga iniwan ng mga legasiya ni Duterte na puro kapalpakan. Pinaganda yung Baywalk sa Manila na hindi man maganda, na minsan pa daw naging dumihan pa ng mga homeless na mga tao na walang bahay na mauwian. Siyempre sa tawag pangangailangan, walang iba matagbuhan kundi doon lang sa gilid ng kalsada o sa tabing dagat. Yun ang naging resulta ng Dolomite Beach. Ano nangyari sa Cebu?
Ang masakit nito kasi itong mga D D S, paliwanagan paliwanagan tungkol sa mga ganyang issue. Galit na galit sila kung mga nangyari. Pilit nila ipagtatanggol na alam naman nilang mali, mismo sa sarili nila maling mali. Mali talaga. Pagandahin ng gawa ng Biwok, pero yung bundok sa Cebu, yung pinagkuha ng dolomite, was out. Ano nangyari sa Cebu? Ang isa, isa, isa ang Cebu sa pinagkunan ni Duterte ng malaking boto. Na doon siya mismo na minura niya at nilait yung si Jesus Christ at yung Santo Papa. Ay, magulo na, magulo, magulo. Hindi natin makuha ito, maintindihan kung ano ba talaga nangyari sa mga Pilipino. Mas gusto ng panahon ngayon yung paniwalaan yung kasinungalingan na alam naman nila inuuto sila kasi paniwalaan tama. Ah, sige, ah, total ah, si Ate Wilma lang naman ang nanood. Ah, mapaalam na ako. Ah, salamat sa manood dito at makapanood uli. Pero bago ako mag na uh, exit, shoutout muna kina Olivia Lopez, kina Asmi Sabasan, kay pakipalo nyo kay si Action Magkakamping, si Telmo Omega, sa YouTube niya na Amigas forty forty-five, kay Aling Mare, kay Dimjus Durne, kay Kawal de Criminal, Kawal Demokrasya, Patrick Aquino Kakampink, pakipalo na rin. May rally tayo sa November thirty, Bonifacio Day. Ah, magkita-kita pa tayo. Ngayon lang ako nag-live kasi isra yung cellphone ko. Mm. Kay Olivia Lopez, hello. Diyan sa Samar, uh, magandang gabi, magandang araw. Ah, magandang araw. Magandang gabi lang kasi di ba tayo sa ibang bansa eh. Sa Pilipinas lang tayo. Sige, salamat ha. Basta kung sino may time, kita-kita tayo sa rally sa November thirty. At sana naman, huwag mangyari, hayaang mangyari yung sinasabi nila na si Sara daw ay ay huwag banggit ng pangalan ko kasi baka may libel ako. Sabihin natin si ko na lang, si Snow White, si Inday Sayad na may mga balita na kuwan daw na may mga inupa na suicide bomber.
Sige, salamat. Magandang gabi. Basta tayo, tuloy yung laban. Siguro naman si Bato ngayon, hirap matulog. Pagkakalam ko next niya si Bato o si Bong Go, tsaka kay Sara iwan lang. Pero sana naman isunod na para manahimik ng Pilipinas. Sige mga kaban, mga kaban, mga kabunyog, salamat. Kita-kita tayo na lang sa November thirteen.